Nakakita ko ng bintana, pwede natin sirain. Halika na. Tumakas na tayo. Kaya natin to. Tara. Ito. Anong ginagawa mo?
Eto. Jordan, makakabagal lang ako sa atin. Baka dalawa pa tayo mapahamak. Total, masama na rin naman yung tama ko. Iwan mo na ako. Umalis ka na. Sige na. Huwag
Hindi kita iiwan dito. Hindi kita hayaang mamatay.
ka na makipagtalo sa akin, Jordan. Ito na lang yung pag-asa. Para kahit isa sa atin merong makatakas. Di ba pinatay ni Alakdan yung kapatid mo? Hayaan mong gawin mo akong instrumento para makaganti ka kay Alakdan.
Hindi ko na ba talaga mababago yung isip mo?
Pero may isa akong hiling sa'yo. Pwede mo ba akong hagkan muli? Sige na. Umalis ka na. Ayun. May armas pa dyan. Kumuha ka. Ako nang bahala kala Alakdan. Sisiguraduhin ko na hindi ka nila masusundan.
Walang kang babae ka. Traitor ka. Ano? Ginayuma ka ba ni Jordan? Pinangakuha ka ba niyang gagawin ka ng pangatlong asawa?
Sawa na kasi ako sa amoy bundok. Kumpara sa'yo, di hamak na mas mabango, mas masarap, at mas magaling rumomansa si Jordan.
Hmm? Pinagmamalaki mo pa yung gago niya. Iginamit ka lang din naman niya. Nagpauto ka naman. Ganda ka sana kaso tatanga-tanga ka. Nasaan si Jordan? Jordan! Jordan, lumabas ka na! Huwag ka na makipagtagu-taguan dahil hindi ka rin naman lalabas ng buhay dito.
Hoy! Tigil!
Papakinabangan pa sana kita, Mariposa. Kaso wala ka ng kwenta sa akin. Dahil ang dapat sa tulad ng traitor, pinapatay. Hmm?
Baba yung baril mo! Baba!
Ano pa tinatanga-tanga mo dyan? Hanapin mo yung biyan!
Di lang ako ang mamamatay, Alakdan. Sama-sama tayo!
What the hell was that?